Sa'yo yan. Tony, videoan mo muna ako. Ginawa ni tatay. Siyempre, titikman din natin yung mga pinaluto natin. Idol, mo, ano ba? Masarap?
Oo, masarap. The best.
Yes. Wala ba tong baboy? Wala.
Bawal si Ramadan.
Ah, bawal sa atin ang baboy.
<laughs> Oh, maraming sa. Mainit.
Masarap.
Bugnaw lagi, bugnaw.
Hindi, hindi baboy to.
Oh, yan mga guys. So kahit papaano malit na ka.
Hindi talaga ako kumakain ng baboy.
So, oh, yan. So konting ano sa atin yung blessing na binigay sa ating mga mga supporter natin.
Nakakain ka?
So maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, nagbigay ng sponsor. Oh, shout out po sa lahat ng mga ano, sa mga O F W from Canada, no. Shout out po sa inyo. So maraming maraming salamat.
Shout out sa ating tagaluto ha.
Oh, siyempre hindi natin si Madam ano, yung mga nag-ano nag-assist ng pagluluto.
Masarap.
Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, kay ate.
Ate Elena.
Oh, ayan, si ano, maraming salamat po. Ah, uh, kami pong mga solid team vlogger Burautan nagpapasalamat nag-assist ng pagkain. Sa merienda pala. Alright. Ayan. Si tatay, bigyan mo si tatay. Te, tatay, si tatay, tinapay daw.
Dayan, kumain na kayo.
Ayan.
Kumain na kayo.
Oh, oh, sarap no, sarap. So maraming ano, maraming salamat doon sa nag-sponsor, no. Oh, maraming maraming salamat.
Thank you.
Oh, thank you very much po.
Kanino?
Ah.
Kanino idea to?
Siyempre, sa solid namin, solid team vlogger Burautan. Kung hindi pagsamasamahin ng pwersa, oh, sa lalo-lalo ng mga supporter natin, yung nag-ano, kung wala sila, wala rin kami. O, di ba? O, magaling, magaling, lalo kay si Boss Alan. So maraming salamat. Ayan.
Masarap ang tinapay ah.
Siyempre, luto ni ano yan, ni ano, ah, ate. Ayan. So, mayroon pa ba taasan sa sunod na taon?
Meron. Basta hindi lang magsiwalag yung mga Hindi.
Mayroon. O, siyempre, tayo.
New Year po, wala na. Wala na kasi busy na tayo.
Oh, so maraming salamat kung mga supporters, so maraming mga viewers natin. So maraming salamat po sa lahat. Ah, uh, oy si ano?
Kasi,
Si Boss. Oh, so pa yung kanon na lang.
ano?
Si Hapon, nabigyan mo si Hapon? Nabigyan si Hapon? Oh, yan.
Brad, thank you.
Okay.
Sarap ang ano, mayonnaise.
Ay. Nabigyan mo si Hapon? Kanino to?
Akin.
Ganda.
Naghiwalay sila si Hapon eh. Bigyan ko si Hapon.
Kasi Apon wala.
Oh.
Wala siya, Kuya Akon?
Bigyan mo nga, abutan mo doon.
Okay, tama na yun.
Si Eileen lang ang pumunta rito eh.
Yan. Si Hapon.
Tinapay, sir.
So bibigyan na, sorry, sorry. Bigyan natin kay Hapon. So, si Hapon. Kumuha ka doon. Bigyan natin si Hapon, no? Ah, uh, shout out kay Hapon. Special guest kita talaga, ha?
Ay, wala akong kutsara. Binigyan mo nga ako ng kutsara, kaibigan.
<laughs> Nauubusan na Hapon. So, so ano masasabi mo sa mga supporter natin, yung mga nag-sponsor?
Ayun, tatay. Ay, magpapasalamat ko sa mga supporter natin, kaibigan Team Vlogger, kay Tony, Sakay.
Nag-sponsor, no? Oh, nag-sponsor. Ikaw, boss. Oh, yun. So, sa nag-sponsor.
Sa mga kaibigan natin mga vlogger.
Ah, pasalamatan natin ng nag-sponsor natin sa mga nag-effort niya, no? So maraming salamat sa kanila, no? O, so lalo-lalo na mga vendors ito, pasalamat din sa mga kapwa namin, mga vlogger. Siyempre, kung wala kayo, wala rin kami. Uh, tayo nagpapasalamat sa lahat ng mga uh, tumataklilik sa ating channel o YouTube channel sa mga solid team vlogger Burautan. So maraming salamat. So yun, kabigyan mo ngayon.
Ah,
Mayroon na ba to? Mayroon ka na ba?
uh, kumain ka na.
Hindi kumakain, tumataba naman yan eh.
Tumataba naman to, hindi nangangayayat eh.
<laughs> Hindi, hindi, hindi pa yata, hindi pa yata na ba to?
Kutsara, boss, wala ako alam makakakamay.
So mayroon pa tayo sopas, sopas. Kahit sa ganyan na lang, ganyan na lang.
Dayan, si tatay nagbabasura.
Wala nang tinidor.
Ayan po. Ano binili?
Oh, meron pa boss, ano? So abutan natin kasi busy mga ano, vendors, no? Ay, dalawa pala sila. Okay. Oh, boss.
Ay, thank you, boss. Thank you po.
Okay. Yan, dito pa sa mga nagbe-vendors sa, sa mga sila. Si tatay, nabigyan ka na? Nabigyan ka na? Pumunta ka ron. So dalawa, bigyan mo akong dalawa pa sa baso.
Tommy, thank you.
Oh, salamat. Ayan, bigyan mo.
Yay, tapos na yay. Yun na daw.
Dalawa, dalawa pa. Dalawa. Dalawa.
Na, hindi na ano, kasi dami pang hindi nabigyan.
Yan.
May sopas pa dyan?
Isa pa. Isa pa, isa pa.
Bibigyan natin yung isa.
Oo.
Yung ating mga vendors din, kumukuha din sila ng ano.
Oo.
Oo.
Saan ba latag nyo?
Abutan na kasi kasi hindi maano sila kasi maiwanan yung paninda nila.
Hindi.
Oo, tama.
Iba, nasaan yung latag yung dalawa?
Andun, no?
So ano masasabi mo sa mga effort natin, mga supporter natin?
Maganda, maganda. Maganda yung dating.
Maganda.
Lahat naman nakatikim na nga eh.
Oo. Oo. Kahit kahit maliit na kunting bagay basta tayo nakatulong kahit papaano.
Oo, to. Oo, tama.
Alright. Kuha ka na.
Te, may tinapay pa dyan, isang piraso.
Gang. Bigyan mo ko isa. Kuha na mo ako isa. Eh, ito, ito. Ilagay mo lang dyan dahil kakain ako. Sopas. So yan mga guys. Hatid natin doon sa ano. So hindi kasi ma maiwanan yung ano pwesto nila.
Bakit?
Ton?
Bakit? Nagligpit na? Boss? Oh, manok naman yata to. Ah. Pasensya kung baka Muslim kayo ha.
Okay lang.
Oh, sige. Yan. Ikaw, boss, nabigyan ka na ba? Okay, salamat ha. Okay.
Wala naman. Meron.
Yan, dito tayo. So maraming salamat po sa mga yan. So kay Pastor. So blessing ni Pastor. So maraming maraming salamat talaga kay Pastor, no. Mm. Talagang nag-i-effort pa talaga para sa atin din, no. Ang dami ni. Oh, si Pastor, oh. Sa'yo din, boss?
Oo, oh, binibili ko to.
Ah, yun. Nabinili ni boss din, oh.
Vacuum!
Oh, yun. Yan, dito tayo sa ano. Ha? Ayan, sa mga...
Aking ano, alaga.
Oh, yan. Maganda doon mga boss. Oh.
Ah, uh, vendor.
Oh, yun. Sa vendors dito sa Carmen Plana sa atin. Yan. So, maraming salamat po. Oh, Pastor po. Okay, salamat. May... Oh, po. Shout out po. Oh, mainit na. Okay. So, maraming maraming talagang salamat sa mga...
Wait.
Wala na ako magtrabaho.
Oh, yan.
Hindi ako pwedeng hindi magtatrabaho.
Eto si Kuya, nag-enjoy ako nito no kasi iniinom niya yung paninda niyang alak. Ah, ito naman ay galing to sa ating mga viewers, yung tumatangkilik sa ating mga vlogs dito sa Burautan.
Ah, yun siya ba yun?
Yan. Merry Christmas and Happy New Year.
Madam, ba... Madam, bakit hindi mo kami mga ka-team mo, hindi mo kami namimigay blessing mo? Oh, <laughs> joke lang.
Wala ka namang latag eh. <laughs>
<laughs> Mukhang tinaganting ng mga bandil-bandil mo, binabawasan o bawasan mo na yun ah.
Ay, madam.
Ayun.
Pamasko. Wala. Sa mga latag lang yun.
Oh, <laughs> oh yun, bata oh. Oh. Paano mga tate, yung payo pa to?
Sa latag-latag lang yun.
Hmm. Oh, namamasko daw. Ninang.
Naubos na nga yung ano eh.
Hmm. So, yan.
Oo.
Matikman, tikman natin.
Buti na lang wala na yung arangke.
May sinasabi oh. Ay, boss. May sinasabi, may binubulong yung dalawa. Mga supporter natin, oh, shout out po sa inyo ha. Maraming salamat po sa inyo ha.
Kanina mo pa tinatawag si Tony Vlog, di ba?
Yan.
Oh, kanina pa tinatawag.
So, bigyan mo ng sticker yan.
Bigyan mo na yan. <laughs>
<laughs>
Naman.
So mga guys pala, lahat ng subscriber ko, pakisupport na rin tong ating mga kasama natin ka Team Vlogger Burautan, si Combon Team Vlog. So itong kaisa-isa naming hapon na grupo. Ah, uh, naligaw sa dito sa Pilipinas. Paki-support na lang din para sumabay na sa amin mga ka-team natin. Uh, shout out sa lahat ng mga subscriber, maraming paki-support na lang din to.
Yes, Khobuntin Vlog, guys.
I-kiss mo naman para supor susuportahan si Khobuntin. Kiss mo.
So, ha?
Kiss mo si...
Paki-support na. Mm. Nagsisilos guys eh. Nagsisilos yung tropa natin. Oh.
Hindi, may sinasabi nga sa'yo eh.
May sinasabi.
Oo.
Sabi, Khobuntin Vlog, may kulay, may tubig.
Oo.
<laughs> So mga guys, kung hindi man pa kayo napag-subscribe kay Tony Vlog, paki-subscribe.
Huwag na kayo mag-subscribe. Ngayon pala.
Huwag na kayo magdadalawang isip. Katulad nitong mukha nito. Kaysa-isa nating hapon.
Mabilis lang mag-subscribe yan.
Yan.
Bigay ka kagad ng pamasko.
Oh. Ayan. May request ang sinasabi ng katropa natin, oh.
Ano man?
Tubig na may kulay.
Tubig na may kulay.
Emperador.
Tony Vlogger.
Oh, ayan.
<laughs> Bawal yan.
YouTube?
Oh.
Hello.
Oh, shout out po kay boss. Shout out po sa'yo.
Hello.
Oy, big, ano, sopas, gusto mo?
Di, di.
Oh, yan. Nay, sopas. Bigyan mo si nanay.
Alam, alam nyo, lalong-lalo, ito po yung tinatawag, uh,
Ano pangalan niyo sa ano? Sa YouTube, ano pangalan?
Oh, yun, so, Tony
Tony Vlog.
Ah, Tony Vlog, ayun.
Vlog, Tony Vlog. Ah.
Alam nyo, sandali lang po.
Uh, Ganggang T V official.
Maraming salamat po. Ito po yung tinatawag na Carmen Planas Dulo.
Dolo.
Ah, dulo to.
Dito kami namahagi sa Dulo.
Ah, ayan.
Ito po kami ang Team Burautan.
Ngayon, pupunta kami doon sa kabila. Doon naman kami sa Bungad.
Do, bungad. Oh, ayan.
Yon. May pamamahagi kami roon, ha.
Ayan. Ayan.
Meron kami pamimigay na mabibigat na premyo tulad ng bulldozer, payloader, grader, at maiinit, pati na rin sopas.
At saka sticker. Yung mga sticker.
Mga heavy equipment ang pamimigay sa bungad.
Ah.
Ah, Tony Vlog.
Oh, ayan na. Ano masasabi mo sa mga effort ng mga mga supporter natin, mga ano?
Papasalamat sa Team Vlogger, Team Burautan. Maraming maraming salamat sa binigay ng biyaya ng Diyos at nagpakain din ang mga Team Vlogger, Team Buraot.
Um, sige, sige. Okay.
Maraming maraming salamat.
Sige, bigyan mo. Todo mo na yan. Wala na yan. Todo mo na yan, te. Oh, yung kutsara. Yan.
Yung bata, yung bata, ayun, yung bata. Ah, meron na. Ay, saan ka magpagupit? Sa, kakayahin ko, saan? Saan ka? Ah, sige, sige.
Shaolin, Shaolin. Yan. Yan.
Iabot ko muna ito. Mami mo ibigay sa akin.
Oo. Uh, yan na, ano mo na. Para makaano ka dun.
Bilisan nyo na, oy. Magtatanghali na, naghihintay sa kabila.
Tara.
Dadalhin natin yan.
Ay, tama na po sa akin. Hindi. Bigay na lang sa iba. Sabaw na lang kasi ito eh. Ah, tapos na.
Ay, naubos na. Sabihin, napamigay rin kami ng...
Yan, so mga guys, so to. Tay! Tatay, oh!
Ayun daw, bigay kayo ng ano, oh.
Tay! Oh. Yan.
Ano po?
So, mayroon ka na, madam?
May ami, ayan po, sa amin po yan.
Hindi na. Dito na, dala daw, dala daw kay kay ano, kay Boss Eric.
Oo nga po, sa amin po yan.
Oh. Hindi, nandun na.
Ay, nandun na po ba?
Oo, yan. Mayroon na pala kayo. Sige, dito. Mayroon na ako.
Po yun. Ayan po, nilapag po yan dyan.
Dala ko.
Ay, dala niyo po ba?
Oo. Kinuha mo na sa'yo. Okay, sige, salamat. Ayan, dito tayo kay Boss Pogi.
Ay, salamat sa Diyos.
Ah, shout out.
O, tinapay natin. Sabi ka mga tinapay.
Ayan.
Ay, puta. Salamat sa Diyos.
Si ano ba? Si Anton.
Ayun, si Balong, si Balong.
Boss Balong. Balong.
Uy, wala kutsara.
Ayan, si Balong. Wala, kamayin na lang muna. Yan, dito tayo sa
Salamat sa Diyos. Oy, si Danny, nabigyan na ba yun doon?
Ah. So, napagmamahagi po tayo ng ano.
Si Danny, nabigyan na.
Diyan po. Oo. So, napapamahagi po tayo sa konting blessing po sa ating sa ating mga supporter natin, no. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-support, no. Si Loloy. Yan. Dito. Para ma-update yung mga antiko yan eh. Saan yung katropa natin? Eh, si ano? Ah, bless po. Boss! Ah, pasensya na konting blessing natin ha. Oh, tag Ayan, tag mayroon eh. Ah, boss, oh, tag-isa kayo. Yan. Ayan, ayan. Mayroon pa. Ayan. Ah, si Strong. Yung ano natin, yung isang tropa natin. Dito. Yung Ah, meron na, meron na. Oh, yan naman. Yung tinapay. Ayan. Uwi ka na, boss? Ah, hindi pa, salamat ha. Ayan, meron pa tayo tayo isa.
Ang papay nasa?
Na, wala pa yung tinapay. Sige, kuha tayo.
Basta yung sound, papatayin lang ha.
Si, ano, man, si Dodoy?
Tanggalin mo nga yan.